Magandang araw mga ka-showbiz! Ito ang Kita-Kits Showbiz at narito na naman tayo para sa isa na namang nakaka-excite na balita sa mundo ng showbiz. Kung bago ka lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating latest showbiz chika. Ito na mga kakita-kits! May bagong love interest daw si Daniel Padilla sa kanyang bagong action series. At sino ito? Walang iba kundi si Kaila Estrada. Exciting, di ba? Kasama rin nila sa serye sina Ian Veneracion at Richard Gutierrez. Sigurado nga abangan natin to. Siyempre, hindi mawawala ang mga reaksyon ng fans. May mga natutuwa dahil bagong kombinasyon ito para kay Daniel. Ngunit hindi rin maiiwasan ang inggit at selos ng ilang KathNiel fans. Grabe, nagkakagulo na sila sa social media. May nagpayo pa nga kay Kaila na mag-iingat dahil baka raw targetin siya ni Daniel. Naku, ano kaya ang ibig sabihin nito? Sobrang interesting talaga. Samantala, naging successful ang Pagkakaisa concert sa Tacloban City noong August two. Si Daniel ay isa sa mga performers at talaga namang nagpakilig siya sa mga Taclobanon. Proud na proud naman ang kanyang mom na si Karla Estrada dahil Tacloban ang hometown niya. Naku, mukhang masaya ang naging concert at talagang nagbigay ngiti sa mga Taclobanon. Ano ang masasabi niyo sa bagong love team ni Daniel Padilla at Kaila Estrada? Excited ba kayo o loyal pa rin sa KathNiel? I-comment na yan sa baba at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga latest showbiz balita. Kita-kits ulit tayo sa susunod na episode ng Kita-Kits Showbiz.